Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at welcome sa ating Daily Devotions. Ang ating verse for today nasa Hebreo chapter 11 verse 3. Sinasabi dito na dahil sa pananampalataya, alam natin na ang sanlibutan ay ginawa ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya ang mga bagay na nakikita natin ay galing sa mga hindi nakikita. Ang konsepto ng Diyos bilang pinagmumulan ng lahat ng lahat ay isang sentral na paniniwala sa maraming relihiyon at espiritual na tradisyon. Iminumungkahi nito na ang Diyos ang pinakahuling pinagmulan at tagapagtaguyod ng lahat ng pag-iral at na nagbibigay ng lahat ng mayroon. Ang paniniwalang ito ay kadalasang sumasaklaw sa ideya ng Diyos bilang ang tagapaglikha, tagataguyod at tagapamahala ng sansinukob. Kasama ang lahat ng iba pa ay isang pagpapakita o paglikha ng Diyos. Ipinakikita ng Diyos ang kanyang kaluwalhatian sa pamamagitan ng paglikha, sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang kapangyarihan, pagkamalikhain at banal na kalikasan sa natural na mundo. Kabilang dito ang kalawakan ng kosmos, ang pagkakasalimuot ng mga ekosistem at ang kagandahan ng mga tanawin tulad ng mga bundok at karagatan. Ang mga elementong ito ay nilalayong magbigay ng inspirasyon sa paghanga at humantong sa pagsamba. Ang paniniwala na ang Diyos ay nag-aalok ng pag-asa sa walang pag-asa ng mga sitwasyon ay isang pangunahing prinsipyo ng maraming relihiyon, kabilang ang Kristyanismo, Hudaismo at Islam. Ang paniniwalang ito ay nag-ugat sa ideya na kahit na tila malabo ang mga bagay, ang presensya at plano ng Diyos ay makakapagbigay ng aliw at katiyakan ng isang magandang kinabukasan. Ang paghahanap ng probisyon mula sa pinagmulan ng lahat ng bagay ay nagpapahiwatig ng pagtitiwala sa isang mas mataas na makapangyarihan tulad ng Diyos para sa patnubay at suporta sa pagtugon sa iyong mga pangangailangan. Ito ay kadalasang nagsasangkot ng panalangin, pananampalataya at paniniwala na isang banal na puwersa ang magbibigay ng iyong mga pangangailangan, pisikal man, emosyonal o espiritual. Ang pagtingin sa mga problema sa pamamagitan ng kung sino ang Diyos ay nagsasangkot ng pagkilala na siya ay makapangyarihan, mapagmahal at matalino, at na siya ay laging naroroon sa ating buhay, kahit nasa panahon ng mahihirap na panahon.
Nangangahulugan ito ng pag-unawa na ang Diyos ay may plano para sa bawat sitwasyon at Siya ay gumagawa para sa ating ikabubuti, kahit na hindi natin ito nakikita. Kapag nakakaramdam ng kawalan ng pag-asa, ang tumingin sa itaas ay isang metapora na nangangahulugan ng paghahanap ng tulong, paghahanap ng pag-asa at pagtitiwala sa isang bagay na mas malaki kaysa sa sarili. Isa itong paraan para kilalanin ang kahirapan at humingi ng suporta mula man sa iba, sa sarili o sa mas mataas na kapangyarihan. Muli, ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at dito na nagtatapos ang aking daily devotions.